Kaway, kaway.
Gutom na gutom talaga sila eh. Matik na.
Geng-geng na.
Yung isda yata ay ano pa?
Ay, ito yung ibig kong sabihin. Oh, ito ba?
Gloves.
Gloves, oo.
Para sa ano yan?
Gamot to sa sakit sa ipin.
Ah, gamot pala yan. Kaya pala.
Kaya ayoko, wala akong masakit ng ipin eh.
Ayaw nung amoy niyan.
Oo. Oo.
Ah, siguro hindi kakain na, gutom na eh.
Kamot, kamot tayo, kamot.
Magkamot-kamot. Magkamay.
Ah. Kamot din niya sa amin, magkamot.
Kami.
Magkamay.
Amin yung kamot yung ganun eh.
Magkamot. Ay,
Ah, dumating na. Woohoo! Woohoo!
Dito, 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 dito.
Yala, yala, yala!
Oh.
Salad, sir!
Salad, oh. Gamay na lang inyong lemon kay kung ano man na siya refill.
Okay lang yan.
Mutton.
Mutton he.
Mutton, mutton.
Mutton he. Mutton he.
Gravy.
Mutton gravy! Ah, gusto pala niya mag-mutton gravy din? Ay, wala pala kayo eh.
Daming gravy namin.
Machi.
Request ra ko diyan.
Until elbow, may machi.
Murag Amerikano na itong mga
Eh, butter, butter, butter because I am vlogger.
No spicy here.
No spicy.
Oh?
Why he went already this too much small, small na?
No, This one no spicy?
Huh?
No spicy.
No spicy? Oh, no spicy.
No spicy, no spicy ha. Bantay ha. No spicy ha.
Ang liit naman ng isda ngayon, napalit ng paliit.
Sabi ko hanggang siko, hindi binigay hanggang siko eh.
Ah, yeah.
Ano ba?
Ito yata grill. Ay, ano ba? Ang
Ay, mukhang sa akin yan.
Hindi akin to, isda.
Pag grill, kasi akin yun.
Isda ka rin?
Chicken. Chicken.
Ah, chicken.
Chicken. Sir, here, there, there.
Do chicken. Huy, di man na ilangan imo.
Ah, sorry.
Imo unsa day?
Where is my machi? Where is my prota? Oh, no problem. Cooking ha, cooking ha. Good cooking ha.
Wala ka mahal.
Cooking.
Nana, nana.
Unsa na iya ha?
Isda.
Isda po day mo?
Brother, ano isda oh?
May machi ha? Big machi ha? Giving ha? Very small. See, you're my best friend, my friend.
Why, brother? What do you mean, too much small?
Bacha, bacha.
Hindi mo daw nauubos, be, kasi naaanghangan ka daw. Gamay na lang sa'yo.
Hindi naman maanghang to ngayon.
Pao na.
Hindi kayo nag-pray.
Ay, oo nga.
Kamatis mo yan.
Wala pre-pre ka dyan na kumakain na nga kayo.
Sarap.
Gutom na gutom kayo eh.
Gutom daw eh.
Di mo juga makan noon. Maskara ka.
Magkanon mo na siya. Mukuha ko na siya sa kuka. Di man ako mahurot.
Ah.
Eh, diyan, diyan, diyan. Diyan lang sa.
Takot sa magkanin doon.
Bala ka dyan. Tao.
Pero kanin umaga pa man. Huwag na lang sa gabi.
Ay, sarap.
Ano ba to?
Mutton.
Hindi ako kumakain ng mutton kasi tikman ko lang. Yung prato, wala na.